Los Angeles Lakers hindi pa tapos sa pagkuha ng big man, isusunod na si Jonas Valenciunas. Pero bago yan, gaganapin bukas sa Intuit Dome ang unang salpukan ng Los Angeles Lakers at Los Angeles Clippers ngayong season. Ang Lakers ang nangunguna sa kanilang kasaysayan ng head-to-head na may 153 wins ang Lakers at 86 naman sa Clippers. Nanalo ang Clippers ng 7 beses sa kanilang huling 10 laban. Ang Lakers na may 22 wins at 17 loss record ay kasalukuyang nasa ikalimang pwesto sa Western Conference. Gayunpaman, may mga issue pa rin sa kanilang depensa at rebounding. Nasa ika-28 sila sa rebounding at ika-18 sa blocked shots, bagay na hindi pangkaraniwan para sa kanila. Si Anthony Davis na hindi naglaro sa kanilang huling laban dahil sa foot injury ay maaari na ding maglaro na depende sa kanyang kondisyon. Sa season na ito, nag-a-average si Davis ng 25.8 points at 11.9 rebounds kada laro. Si Lebron James naman ay may foot injury rin ngunit naglalaro pa rin na may average na 23.8 points, 7.5 rebounds at 8.8 assists kada laro. Si Austin Reaves ay nagpakitang gilas sa kanilang nakaraang laro na may 38 points. Sa kabilang banda, ang Clippers na may halos kumpletong lineup na ay naghahanap ng dagdag na puwersa sa kanilang frontcourt. Si Kawhi Leonard ay muling naglalaro ngunit limitado pa ang produksyon. Si Norman Powell naman ay nag-a-average ng 23.7 points kada laro, habang si Ivica Zubac ay dominante sa paint na may 14.9 points at 12.5 rebounds kada laro. Upang manalo ang Lakers, kailangan nilang magtulungan sa opensa at ipakita ang solidong depensa. Bukas din ay masusubukan ang tandem nina Anthony Davis at ang bagong big man ng Lakers na si Trey Jemison, na nakaraan ay nagpamalas ng matinding hustle at depensa laban sa Brooklyn. Nakapag-ambag nga siya ng 4 rebounds at 2 blocks sa 15 minutes na playing time. Kahit nga hindi man ito nagtala ng puntos, malaki nga din ang impact nito sa loob ng court lalo na sa interior defense. At bukas malalaman natin kung mas mag-i-improve na ba ang kanyang laro at makakapagtala na ito ng kanyang unang puntos sa Lakers. Sa kabilang banda, kailangang samantalahin ng Clippers ang kanilang home court advantage at pigilan ang mga star players ng Lakers upang makuha nila ang panalo bukas. Samantala, sinimulan ng Los Angeles Lakers ang trade season noong Disyembre sa pagkuha kay Dorian Finney-Smith mula sa Brooklyn Nets, ngunit tila hindi pa natatapos ang kanilang paghahanap ng dagdag na puwersa. Kamakailan lamang, dinagdag din nila sa roster si Trey Jemison, isang promising na big man na maaaring makatulong sa kanilang frontcourt. Gayunpaman, patuloy silang naghahanap ng mas may karanasang suporta para samahan si Anthony Davis, ayon sa ulat ni Dan Woike ng LA Times. Isa sa mga posibleng target ng Lakers ay si Jonas Valanciunas ng Washington Wizards. Matatandang iniulat ni Mark Stein noong Disyembre na si Valanciunas ay kabilang sa mga veteranong maaaring makuha kapalit ng mga second round draft picks. Ayon din kay Michael Scotto, maaaring kailanganin ng Lakers na magbigay ng dalawang second round picks upang makuha ang serbisyo ng center. Sa kabila ng limitadong 19.7 minutes na playing time ngayong season, nag-aambag pa rin si Valanciunas ng 11.6 points sa 56.0% shooting at 8.1 rebounds kada laro. Gayunpaman, hindi siya maaasahan sa 3-point shooting na may 21.7% lamang ngayong season. Ngunit sa abot-kayang kontrata na 9.9 million ngayong taon, hindi nito maaapektuhan ang long-term financial flexibility ng Lakers. Upang maisakatuparan ng trade, maaaring kailangang isakripisyo ng Lakers sina Gabe Vincent, Christian Wood o Jalen Hood-Schifino kasama ang dalawang second-round picks. Ang ganitong hakbang ay maaaring magbigay ng malaking tulong sa depensa at rebounding ng koponan habang lumalapit ang trade deadline.